Alaala 2025 RMN News Special Coverage.
Ilang mga sementeryo sa Pangasinan binaha dahil sa o binaha sa mismong araw ng Undas. Kasama natin sa balita si Idol Matthew Pacheco ng iFM Dagupan.
RMN Network News.
Nakaranas ng pagbaha ang ilang sementeryo sa lalawigan ng Pangasinan sa mismong araw ng Undas. Noong hapon ng 1 ng Nobyembre, ang mainit na panahon ay biglang napalitan ng makakapal na ulap na nagdala ng ulan sa malaking bahagi ng probinsya. Sa bayan ng Calasiao, kung saan tinatayang 10,000 katao ang bumisita, binaha ang mababang bahagi sa likuran ng sementeryo. Ang ilan nagsuot ng bota upang makapagtirik ng kandila.
Meron talaga dahil talagang yung ulan kasi sunod-sunod, so malakas yung ulan. Yung binaha naman dito, yung mga nasa mababang kwan naman, mga nicho.
Samantala, hindi rin nakaligtas ang ilang nicho sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City dahil umano sa hindi pa tapos na bahagi ng sementeryo na nalubog din sa baha.
Ang binaha lang po doon lang po sa likod. Sa harap.
Yung mga mababa.
Yes po. Yung hindi pa namin natapos na iskinita.
Kaya naman ang iba ay dumiskarte tulad ng pagrenta ng bota na nagkakahalaga ng 30 pesos at maaaring gamitin sa loob ng ilang oras. Gayunpaman, mas dumagsa pa ang mga residente sa ikalawang araw ng Nobyembre upang humabol sa paggunita ng Todos Los Santos. Kasama mo sa iFM Dagupan para sa Alaala 2025 Special Coverage, ito si Idol Matthew Pacheco. TatakRMN!
RMN Network News.
Alaala 2025 RMN News Special Coverage.